Saan kaya ito nagpunta? Uy! Anong ginagawa mo sa mga jacket ko?
Ha?
Tinatanggal yung armor lang.
Tinatanggal ko yung mga ano.
Magra-ride ako!
Sinabihan kita!
Ha?
Sinabihan kita!
Magra-ride ako? Ba't kinukuha mo yung mga yan?
Ano ka ba?
Bebenta mo? Hindi yan live selling dito.
Oo. Bakit?
Saan mo dadalhin?
Bakit? Ano ka ba?
Lahat
Dinala ko nga dito kasi ano, di ba?
ng jacket ko!
Ang babaho na niyan. Maawa ka naman.
Eto, bago to! Kakabili ko lang nito. Gagamitin ko pa to.
Mabaho nga.
Bago mabaho!
Mabaho! Ito yung ginamit mo nung Bicol, ginamit mo nung Cebu, ginamit mo nung ano, Visayas, Mindanao, hindi mo nilalaban.
Nilaban! Nilaban na to!
Kulang yung laba mo.
Ano ba dapat paglaba?
Nandito tayo sa Dry Plus.
Anong gagawin?
Oh, papatreat natin. Ang baho eh.
Oh, mabango!
Ang baho. Pamay mo, pamay mo, pamay mo.
Amoy bagong laban naman, Sir Noel, di ba?
Amoy moto na lang, wala nang idol.
Diba? Diba?
Pangit na kabanding.
Mabaho nga. Sa part na to lalo. Oh.
Baka sabihin nila mabaho talaga.
Mabaho nga.
Nalaban to! Hindi ako nagja-jacket after ng ride. Hindi lalaban. Nalaban, oh, malinis.
Hindi nga sapat yung laba.
Ano ba dapat?
Papatreat ko nga.
Ano?
Kailangan ng treat kasi mabaho. Madaming bakterya yan.
Ano bang gagawin dito, Sir Noel?
I-treat natin yan. Papatagalin natin ng 3 hanggang 6 na buwan kahit gamitin mo ng paulit-ulit.
Kahit walang laba?
Kahit walang laba. Kahit abutan ka ng ulan at araw.
Paano yun?
Ay.
Eh di ang dumi po nun.
Hindi, hindi siya dudumi. Hindi siya mag kahit pawisan ka, hindi siya babaho.
Eh di ang baho nun. Eh syempre pag nagra-ride ka, mabaho kasi papapawisan.
Kaya nga, pero hindi.
Papawisan, amoy araw.
Meron siyang antimicrobial treatment. So, i-cure niya yung microbial buildup. Hindi siya magkakaroon ng microbes.
Ngayon mo lang narinig yun, di ba?
So within 6 months to 1 year, kaya yon?
Yes.
Sir Noel, 6 months to 1 year.
Kaya, yeah. Kung itatago mo nga siya, abutin ng 1 year mahigit. Halimbawa, hindi mo siya masyadong ginagamit. So, pag nilagay mo sa closet mo yan, lahat ng damit mo ron actually mangangamoy. Pwede mo i-test. I challenge you.
China-challenge ka.
Mangangamoy, like mabango talaga?
Yeah.
Mabango naman to ah.
Mabaho, mabaho. Maniwala ka, idol, mabaho. Kaya nga ako napapunta rito, hindi lang kita nasabihan eh. Mga jersey.
Sugod ko nga lang sa'yo eh. Sinabi lang sa akin ni admin na nandito kay dala mo yung mga jacket ko.
Oo nga. Ano, sa'yo lang? Siyempre yung akin din. Hindi pwedeng yung sa'yo mabango.
Yan sinasabi ko. Tingnan mo.
O bakit? Bakit?
Kakalaba.
Oh.
Natatastas.
Actually, nasisira yung ano.
So, ito yung, siguro, ito yung magiging advantage nung treatment na gagawin nila na hindi nila...
Yung sinasabi. Kaya nga, pagod na akong makita yung mga riding gears na nasisira, natatastas dahil kakalaba. Kahit anong delicate na nakalagay sa washing machine.
Ano? Paano to? Yung ano lang, riding gear lang. Paano po yung mga jacket namin? Iba.
Pwede lahat, pati pants.
Pati panty pwede?
Ay, oo naman. <laughs>
Babango na yung panty ko!
Feeling ko mas kailangan yon. Mas kailangan yon.
Kahit maong pa yan.
Babago na yung panty! Ikaw kailangan Mo yun?
Uy, gago, baka maniwala sila.
6 months to 1 year! Bakla ka!
Gago.
Hindi malalaba.
Walang laba?
Hindi lalaban.
Hindi lalaban?
Wag lang 6 months. <laughs>
6 days pwede. <laughs>
6 days lang.
So malalaman natin. Asan po ba meron kayong sample ng mga nan?
Meron.
Pero syempre, hindi nila maaamoy ito.
Ito kay, ano to, kay Kapo. Gagamitin niya sa Zamboanga.
Ay, nakakahiya.
Hindi.
Bago.
Ah, mga na-treat na.
Hindi bago yan, pero amoy mo na. Paamoy mo sa cellphone mo.
Ang bango. Paano kaya nila maaamoy?
Natin ko yan yung bagong cellphone.
Naamoy nyo?
Ayaw, di ba? <laughs>
Imagine niyo na lang yung baby powder na bata. Mga gano'n, mga bagong ligo na bata.
Naunahan mo ako sa script ko, ah.
Diba? Diba? Kasi gano'n yun eh.
<laughs> Nauna.
Yan, gamit yung sample eh.
Powdery.
Powder, ang bango.
Amoy talaga siyang baby powder. Legit. Kung sino man may-ari nito, makakapambabae ka ng marami.
Hindi, napagbibintang sila sa nagsasauna bath daw bago umuwi. Kasi amoy powder.
Ah, kasi sa sobrang sobrang bango mga idol.
Oh.
Hindi ko alam paano ko i-explain yung amoy sa inyo, pero ano po bang pwede natin i-explain, Sir Noel, na benefit at advantage nito except dun sa pagiging mabango niya?
Well, advantage mo dyan, syempre, una yung kanyang sustainability. So, syempre, isa doon sa cost din nung o gusto namin mangyari with Dry Plus Burlington is yung pagiging environment friendly. So, syempre, pag na-treat mo to, tapos pwede mong gamitin ng 3 months, 6 months, hindi mo kailangan laban. Hindi tulad nung ginamit mo one time ng amoy, kailangan mo laban.
Yes.
So, with the Dry Plus treatment, meron tayong naiiwan na curing doon eh. Yung kasi yung advantage natin with the Dry Plus.
Sir Noel, sorry. Naalala mo yung mga balaklaba natin na ginagamit?
Oo, mabango yun.
Mabango eh. I mean, ilang buwan na sa atin yung Dry Plus na balaklaba.
Yes.
Sobrang bango pa rin hanggang ngayon.
Mabango pa rin. Pero iba yung bango nun. Iba yung treatment nung ginawa dun.
Oo. Sa jacket.
Yes, sobrang bango nun. Sobrang, kung ano yung amoy nung Dry Plus na balaklava na bago, yun yung amoy nito. Sobra pa to. Sobra pa to. Kasi para magkaroon ka ng amoy na ganyan, pabango yung kailangan mo eh. Pero yun, buong jacket, sobrang konting-konti.
Ito hindi. Naka-infuse na yan doon sa...
So, tama yung pinuntahan natin para talaga sa'yo tong ano na to,
So, pwede mong
Tama talaga.
store na to.
gawin, no, after mo mag-ride. Umulan, umaraw ka, 4 hours, 5 hours kayo nag-ride usually eh. Pag
19 hours!
19 hours!
hours. <laughs> Oh, okay.
<laughs>
Patuloy, pag uwi mo, kasi syempre may pawis yun. Patuyuin mo lang air dry. Huwag mo na ibilad sa araw. Air dry lang yung magandang hangin. Tapos, ilagay mo sa dry bag. Kahit yung naka-enclose yung dry bag, yung mga waterproof, yes.
Mag-aamoy pa rin talaga siya.
Magki-curing yun. Doon mo makikita yung effect niya. Kasi imbis na mangamoy siya, lalo siyang babango kasi mag-activate yung dry ice.
So, antimicrobial pa siya.
Masubukan yan.
Exactly.
So, hindi siya nagkakaroon ng agad-agad na germs. Dahil, kumbaga, sa sasakyan, meron siyang PPF na, di ba?
Yun.
Protection.
May
Protection.
Protection din sa BO yan.
protection ka na.
Yes, oo.
Actually, kahit helmet nga eh, yung padding, yung mga paddings, nag-accept
<laughs> Protection sa body. Pwede rin
Pwede din po.
din ka, yes.
yun.
Oy, abangan natin. Gusto ko yan. Gusto ko yan.
Gusto ko yon kasi yung mga helmet natin, lalong-lalo na pag
Prone talaga yon.
Oo.
nababasa ng ulan, pagka nababasa ng pawis, hindi, minsan kasi hindi ano enough yung spray lang eh.
Pray.
Spray. Oo.
So try natin sa mga mahihilig magpabango, yung gusto nila fresh lagi sila. Punta kayo dito sa Dry Plus, meron silang treatment for your riding gears, riding pants, riding jerseys, lahat ng pwede niyong ipatreat. Yung helmet foam, pwede nyo ring paggawa. And syempre, yung mga balaklaban na araw-araw niyong ginagamit pag nagra-ride kayo, pwede nyo rin ipatreat at pwede nyo itry dito yung balaklaban nila sa Dry Plus. Let's go!